RMN Network News.
Detour ng landslide site sa Quezon, Bukidnon, pinagpaplanuhan na ng DPWH. Kasama natin sa balita si Radyoman Mark Micabalo ng RMN Malaybalay.
Pinagpaplanuhan na ng Department of Public Works and Highways o DPWH na maglagay ng detour sa gilid ng landslide site sa Bukidnon Davao Road sa Overview Sitio Kipolot, Barangay Palacapao sa bayan ng Quezon dito sa probinsya ng Bukidnon. Ito ay base sa report ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO sa bayan sa pamamagitan ng mga technical working groups ng DPWH mula sa Central, Regional and District Offices. Sinasabing itatayo ang detour sa loob ng 2 linggo habang hindi patukoy ang tunay na sanhi ng naturang landslide. Patuloy naman ang isinasagawang retrieval operation ng mga otoridad para sa mag-asawang sinasabing natabunan ng gumuhong lupa. Aabot na sa halos 400 rescuers ang nagtulong-tulong at gumamit na rin ng mga K9 units at scanners para mapadali ang paghanap sa mag-asawa. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon Matik, Radyoman Mark Micabalo. TatakRMN.
RMN Network News.